Pa-desisyon sa'yo para tanggapin? Kasi sabi nga nagpasalamat siya ng bonggang-bongga si attorney.
Actually, ako po ang dapat nagpapasalamat sa kanila ng bonggang-bongga dahil napakaswerte ko po at isa po ako sa mga ginusto po nilang makatrabaho sa proyekto nila and blessing po talaga siya sa akin eh. And happy po ako na nagawa ko po ng maayos at natapos ko po. Kaya po sobrang excited ako na sana mapanood nyo ng lahat. And actually, pati ako, hindi ko pa ganun napapanood. Excited na ako mapanood.
Pero Zeinab, so nalaman nga namin na meron kayong intimate scenes ni Derek, no? Pero prior to that, na-brief ka na na magkakaroon ng ganong scene.
Opo, actually nag-workshop pa lang po. Alam na po namin na magkakaroon ng ganong scene.
Sinabi na sa'yo. So,
Kaya po inaral ko po talaga, pati po yung mga looks, kung paano. Kasi mahirap naman po magbigay ng ganong eksena kung hindi po tayo intimate with the person, 'di ba?
that's right. Pero anong reaction ng boyfriend mo?
So,
Oo,
actually, <laughs>
si Ray Parks, anong reaction?
<laughs>
so naging supportive naman si Daddy Ray talaga. Actually, nung sinhoot namin yon, kasama ko siya.
No way!
Yeah, nasa baba siya, inaantay niya
Hindi
Akala ko
ako.
ka ba niya
nasa set.
Hindi naman habang
tinutukso?
Akala ko naman nasa set.
nasa set. Ganun lang siya ka-supportive and naging open-minded naman. Actually, pinag-usapan namin dalawa. Yun talaga, kailangan namin ng maayos na usap and ang pinaka-thankful lang talaga ako, nasa matured partner na ako.
Okay. <laughs> So yung dating partner hindi
And hindi siya,
Eh.
mature?
hindi naman sa ganon. Ano lang, parang mas supportive lang when it comes to craft na career yan, trabaho yan.
Okay.
I know you're doing that not only just because of yourself or your family. You're doing it kasi gusto mo ng something new na mae-explore mo sa career mo. Yung mga ganun.
Right.
Parang binigyan niya ako ng chance mag-open ng panibagong door sa life ko.
Walang
And thankful.
Pero may mga tanong-tanong ba siya?
restrictions?
Oo, yung mga restrictions?
Wala ring restrictions? Yes.
Wag lang itatag. Wag lang itatag. Wag niyo na itag, tsaka wag niyo na panoorin. Ayun lang.
Hindi, totoo.
Hindi, marami namang ganun, 'di ba? Na maraming ganun sa showbiz na nakikita ko na kapag may yung partner nila, may ka-love scene or ka-eksena na medyo <laughs> alam naman po natin na hindi talaga siya ano, but it's a work and ginawa ko lang po talaga yung best ko nang walang kahit na anong mali siya. Si Sir Derek din, ganun din po talaga. Respect and pure ano lang, hard work and ano lang po.
Si jowa ba, wala ba siyang limitation na sinasabi, nilalatag na wag kang ganito, parang
Parang last ko na to. First and last ko na to. <laughs>
Totoo?
Hindi, ano lang, parang ano lang, next siguro po, ano, syempre hindi naman po ako pumasok sa showbiz para po sa mga ganitong eksena lang. Nagkataon lang po talaga na malala po yung role na natapat sa akin and hindi po talaga pwedeng mawala yung ganong scene.
Scene.
Kaya po panoorin nyo po para po maintindihan nyo kung bakit kinakailangan ng ganong scene.
Makakasal ka na ba?
Right after ba nung
Kasi may ganun eh, parang last mo na to, parang ganun.
Ay, hindi naman po last na, kaka-first ko pala.
Hindi, sabi ko gano'n, parang last mo na yung scene.
<laughs> Diba? I mean, yung ganong Ano lang po siguro, parang okay, na-try ko na, and tingin ko naman, I did my job naman, and tingin ko po yung mga next po, ang nilulook forward ko po talaga is yung mas matitrain po ako, yung macha-challenge ako ng sobra, na hindi lang laging may partner, hindi lang ano, naglo-look forward po ako na sana magkaroon po ako ng proyekto na ibang Zeinab uli yung makikita nila. Kasi po sa Kampon po talaga, hindi nyo po makikita yung Zeinab na nakikita nyo sa vlogger or sa posting ko. Hindi po, ang layo po talaga ng itsura ko. So sobrang abangan niyo po ito.
Natutuwa lang ako dun sa ano.
You are one of the most authentic YouTube vloggers and as far as I know naman din, ano yung how invested are you in this film? Kung ikaw nagagawa mo mag-resonate yung message mo through vlog, sa film na to, paano mo nagagawang i-resonate yung message ng writers ng buong film sa mga audience as an actress?
Actually, ano, ang maganda kasi dito, lumalabas din yung pagiging nanay side ko dito eh. So, sobrang laking impact nun na nahugot ko sa sarili ko na okay, I'm a mother, gagawin ko lahat para sa anak ko, kahit ano pa yan. So, ayun yung pinaka ano sa akin eh. Naging challenging siya pero nailaban and sobrang ano ko, excited ako to promote. Hindi lang to promote eh, to show them. Kasi sobrang ganda ng project. Ako po, bago ko po tinanggap din yung project, binasa ko po talaga yung script ng bongga. And the way na binabasa ko pala yung script, talaga po napatakbo ko. Nagbabasa pa lang po ako ng script. Ganun na yung kilabot ko sa kanya. And sabi ko, napakagandang project nito. Bakit naman ako tatanggi? At sino naman ako para tumanggi? Dahil si Beauty Gonzalez, Derek Ramsey na, and Attorney Joji na yung nagkasama ko sa film. So why not? Ayun po.
Zeinab.